Ayan, good morning mga katipa. Ayan, pumunta tayo sa bakanteng lote. Kukunin natin yung papayang hinog na malaki. Ayan, kasama ko ang father ko. Ayan, kailangan natin hagdan. Sobrang taas daw ho ng puno ng papaya. Ito mga katipa, nandito tayo ngayon sa bakanteng lote. Ayun po, yung mataas na puno ng papaya. Ayun. Napakataas po. Ayun. Ang puno ng papaya na, ayun po, may mga hinog na oh. Tsaka malaki, tsaka yung mga pahinog na. Yan ang kukunin natin mga katipa.
Oo.
Lahat na ba to?
Oo, pag-ilaw.
Lahat na?
Oo, sige. Sa ulo ko pumatap sa
Patay.
Yun. Hinog na yun. Overripe na. Oo.
Lahat na ba to?
Oo, pag-ilaw.
Lahat na?
Oo, sige. Sa ulo ko pumatap sa
Patay.
Yun. Hinog na yun. Overripe na.
Lalaki.
Sige, pati yung hilaw na kunin mo na.
Ano pa?
Yung hilaw.
Ito.
Oo, yung malalaki.
Wala na eh. Mahilig na to. Balik ko.
Ha?
Ito.
Kunin mo na, Yung nasa baba.
Ito.
Oo, mga hinog, pahinog na yan. Yung nasa kabila. Sige, pati. Sige.
Ito.
Oo. Ibibenta na yan.
Ito, para. Ano, kaya?
Eh, malalaki ko rin mo.
Ano?
Yung wala nang malalaki.
Okay na.
Wala na.
Ano, hindi ko naabot yan eh. Hindi ko naabot. Oh. Mahirap na abot eh.
Kailangan na. Hindi mo
Tayo mga tipa. Ayos na.
Oo.
Ayos tayo. Baba na tayo mga tipa. Susunod, hindi ko naabot yan. Puputulin na to. Mataas na.
Oo. Ay, yung pag malalaki, hindi mo kinuha yung mga hilaw mo. Yan ang gustong bilhin eh.
Hindi ko naabot yun eh.
Ayaw. Ha?
Hindi ko naabot.
Ayaw na nila yung malalaking masyado. Pag overripe na pala eh.
Overripe na, kaya nalaglag na eh.
Sabi mo, hindi nalaglag. Naglalaglag.
Ayos mga tipa. Yo, kinuha natin yung mga malalaki na iwan sa taas yung maliliit. Ayan mga katipa. Ang nakuha natin papaya. Ito ang pahinugin na to mga katipa. Ito yung hilaw. Pantinola. Ayan. Ayan.
Hindi na maabot.
Mga katipa. Ito yung mga hilaw. Ito yung pahinugin na papaya. Ayan. <laughs> Ayos.
Ha?
Ayan.
Saan kanto?
Ayan mga katipa. Ang nakuha natin papaya. Ito ang pahinugin na to mga katipa. Ito yung hilaw. Pantinola. Ayan.